Tara, tara na! Samahan niyo ako at kilalanin ang bagong miyembro ng aming pamilya. So ayan, nasa biyahe na nga kami today para puntahan at sunduin ang bagong miyembro ng aming pamilya. Sa buhay talaga natin, hindi natin naasahan na merong darating at madadagdagan ang miyembro ng ating pamilya. So syempre, bago namin masundo at maisama ang bagong miyembro ng aming pamilya, syempre may kakausapin muna tayong tao na siya ang magbibigay ng permiso sa atin para maisama at maiuwi na natin sa bahay. Siyempre, ano man yan, bagay man yan, tao man yan, or hayop, lahat dumadaan sa pag-uusap bago maiuwi sa mga tahanan natin. Hindi naman kasi pwedeng basta-basta na lang natin sunduin or isama sa bahay, di ba? Diyos ko Lord, madedemanda tayo ng di oras. Dapat talaga dumaan sa legal at magandang usapan. At syempre, after magkasundo ng magkabilang panig, kailangan merong dalawang witness na pipirma sa papel na napagkasunduan kasama ang pirma ng may-ari at nung dalawang witness. So, heto na nga, ipinapakilala ko sa inyo ang bagong miyembro ng aming pamilya. So, ayan, natutuwa ako dahil hindi ko ini-expect na talagang darating siya sa buhay namin. So, ayan, konting pasilip lang sa kanya. Anyways, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang mga pangarap sa buhay na hindi naman matutupad yan kung hindi tayo magpupursige at magtsatsaga, magsisikap sa ating buhay. So, para matupad lahat ng mga pangarap natin sa buhay, samahan natin ng sipag, tiyaga at pagpupursige. Kaya anuman ang karir mo ngayon, pagsumikapan mo, pagpursigihan mo para maabot mo ang mga minimithi mo sa buhay. At samahan mo na rin ng diskarte at pagtsatsaga. Sabi nga nila, kapag may pangarap ka sa buhay, higpitan mo yung sinturon mo para maabot mo ang mga pangarap mo. Tiwala sa Panginoon at tiwala sa iyong sarili. So heto na nga, nakarating na kami ng bahay. Welcome home sa aming bagong miyembro ng aming pamilya. Thank you for watching. Have a nice day.